Alam na natin ang estilo at ng mentalidad ng mga Tsino na lalong umiinit ang kontrobersya, lalo nilang patitibayin yung kanilang sinasabing titulo dun sa area.
Kaugnay doon sa issue ng uh, panghaharas, attorney, na sunod-sunod na encounter natin uh, ng barko ng Pilipinas sa Chinese uh, Coast Guard, diyan nga pag, uh, pag panahon na nagde-deliver tayo ng mga supply diyan nga sa Ayungin Shoal. Eh, isa sa mga mambabatas ay may suhestyon na po pwedeng idaan na lang sa himpapawid yung pagdadala uh, nito mga supply. Anong masasabi mo doon?
Eh siyempre, susungkitin din nila yan sa karagatan at I'm sure <laughs> haharasin din yan, no? Sa akin, mas mabuti nang maglagay tayo dyan ng umaandar na Coast Guard vessel na moderno. Siguro isa dun sa mga dinonate ng Japan. Para sa ganun, alam nila na may kakayahan tayong lumaban. Eh kasi ngayon, mga karag-karag naman yung nagde-deliver ng pagkain dun eh. Kasi inuupahan lang natin yan. Pero kung maganda at modernong made in Japan na Coast Guard vessel, hindi naman haharasin yan eh. I can assure you that. At saka kung umaandar naman yan, eh di po pwedeng mag-determine kung saan yung delivery point. Po pwedeng iwasan kung nasaan yung mga, mga, mga Chinese vessels na yan. No? Dapat, apple to apple kasi. At saka kalimutan na natin yan. Huwag kayong umasa na kapag hindi tayo magkaroon ng kakayahan ng depensa ng ter- ang ating teritoryo, eh gagawin yan ng mga dayuhan. O nasan ba mga Amerikano? Hmm, nasan sila? Sige nga, yung mga maka-Amerikano sa atin, ilang beses na yan. O nasaan sila? Kasi talaga ang pulisiya, hindi sila makikialam sa agawang teritoryo na hindi nga nila kinikilala na teritoryo natin yung mga isla eh. O ang palagi nilang sinasabi, ang kalayaan na maglayag sa high seas. At tinuturing talaga nila na ang South China Sea ay high seas. Na tama naman dahil ganyan ang aking sinasabi na bukod doon sa seventy, um, seventy-two at saka doon sa two hundred nautical miles, eh talaga namang high seas ang South China Sea na para gamitin at pakinabangan ng lahat ng bansa sa daigdig. Lalong-lalo na yung mga karatig bansa dyan sa West Philippine Sea.
Mhm. Actually, itong ah, airdrop, hindi naman bago ito sa ginagawa na dati. Ah, kaya nga nagtataka rin ako kasi may merong mga ano eh, ah, news na dati na ginagamit, airdrop lang yon. Naglalagay sila ng parachute para hindi naman masira yung nasa loob. Tapos kukunin lang ng mga marino na nandoon. Ang tanong din dyan na ah, attorney, yung area na yan, kaya ba ng barko? Baka kasi mababaw kaya gumagamit sila ng maliliit na barko. Ano, ah, nagrerenta sila at ah, kaya nga hindi rin makapasok na ang ating Philippine ah, Coast Guard ah, doon.
Tama yun kasi talagang, kaya nga ang tawag dyan, um, ginaround natin yung B R P. Ibig sabihin, nakasayad sa lupa yan. So mababaw yung tubig doon. Kaya nga shoal ang tawag. Mababaw lang ang tubig. Actually, kung gusto mo mag-swimming-swimming dyan, mababaw lang yan. Safe yung area na yan. No?
Kasi nga, hindi siya permanently above water during high tide at hindi rin siya miski during low tide na nakikita. Pero nakasayad dyan yung uh, barko natin. So isa pang dahilan yan kung bakit yung mga malalaking barko hindi makalapit mismo sa Ayungin. Kinakailangan yung mga maliliit lamang.
And uh, itong, kasi may mga balita na naman ngayon, uh, attorney, na mas dumami yung mga Chinese uh, ships doon sa area, particular na sa bahagi ng uh, Ayungin uh, Shoal, dahil uh, sabi nga ng Philippine Coast Guard, sa huli nila na uh, resupply uh, mission, meron silang namataan na tatlumpu't walong Chinese uh, ships uh, kanilang na nakita doon sa bahaging uh, yun. So tingin mo parang hindi na Uh, hindi natitinag ang uh, China sa kabila ng kaliwat kanan na paglabas uh, nito sa media, yung uh, sinasabing panghaharas nila, pam- recent pambobomba ng uh, uh, tubig, parang wala lang sa kanila. Instead, parang mas lalo pa silang uh, ginanahan na mag-deploy doon ng marami pang mga Chinese ships.
Again, kinakailangan maintindi natin yung ating hinaharap. Okay? Kinakailangan lumingon muli sa kasaysayan. Kailan ba nangyayari yan na dinadagsa ng mga Tsino yung pinag-aagawang teritoryo? Kapag ang tensyon ay mataas. Ginawa nila yan sa Boro. Ginawa na nila minsan yan dyan sa Ayungin nung mataas ang tensyon, pati doon sa panahon, panahon ni dating Presidente Duterte. So alam na natin ang estilo at ng mentalidad ng mga Tsino na lalong umiinit ang kontrobersya, lalo nilang patitibayin yung kanilang sinasabing titulo dun sa area. Paano? Sa pagpapadala ng sangkatutak na mga kababayan nila dyan sa pinag-aagawang teritoryo. Yan po ang estilo. Kaya nga po kung ayaw natin na dumami ang presensya ng mga Tsino, palamigin natin ang tensyon. Pag malamig ang tensyon, aalis sila. Pansinin niyo po, ganyan talaga ang ginagawa nila. Pero habang pinapainit natin ang issue, ang sagot nila, hindi lang mainit ang salita, pinalulusob pa nila sa kanilang mga kababayan para ipakita na amin ito. Sige nga, nasaan ang mga Pilipinong mga mangingisda? Diba? Hindi naman natin kayang tumbasan kasi bilyones yun eh. E tayo, one hundred ten million lang eh. At saka karamihan talaga dyan ay nasa mga taga Masinloc, ang ating mga kababayan sa Bataan at mga kabab- ilang kababayan natin sa Pangasinan, no? So, kaya nga po itong pinaplano nating demanda ha, ito po ha, crystal ball. November thirteen, ang prediksyon ni Harry Roque, mm. sang-ayon sa kanyang crystal ball, one hundred percent panalo tayo sa bagong kaso ang isasampa natin.
Ayun.
Kung ang sinasabi natin ay yung pananagutan ng China dahil doon sa pagsira ng ating coral reef. Pero sang-ayon sa aking crystal ball, one hundred percent lalong lalala ang ating relasyon sa China.
Kasi tandaan niyo po, nung una tayo nagdemanda, na suportado ko naman at tama naman ang ginawa natin, anong ginawa ng China? Gumawa po ng base militar doon sa mga isla na napaloob o nasa uh, loob ng ating exclusive economic zone. At talaga naman pong sinigurado nila na bago mapangisda ang ating mga kababayan sa Boro, dadaan at dadaan sa kanila. Kumbaga, pinakita nila na ang Boro ngayon hawak ng China at ang pangingisda natin ay dahil pinapayagan lang tayo ng China. So, ang crystal ball ko, panalo sa kaso, talo pagdating sa relasyon. Wala na po tayong kinakailangan pang patunayan sa kahit anong tribunal pagdating sa issue ng karagatan. Lahat po ng issue na panalo natin, basta issue ng karagatan. Ang natitira na lang po talaga, sino ang merong pinakamalakas na titulo sa pinag-aagawang isla. At kinakailangan magkaroon tayo ng cost-benefit analysis. Huwag natin pong ignorin ang kasaysayan. Alam mo ko, thirty-two years na po ako nagpa-practice ng batas. Pag ang kliyente ay Chinese, talagang ayaw niyang magdemanda. Kasi hindi sang-ayon sa kultura nila yung demandahan. Ayaw nila yung, kumbaga, face-to-face encounter. Ang gusto nila, usap-usap. And it takes time. Gusto nila yan. Negotiation, negotiation, negotiation. Pero ganyan po talaga mga Chino. Kung ang Pilipino ay masayahin, kumakanta palagi, sumasayaw palagi, hindi ganun ang Chino. Hmm. Ang gusto ng Chino, benta, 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 benta. <laughs> Magkano benta? Oh. So, yan po ang aking crystal ball. Manalo man tayo sa kaso, walang kahihitnan yan. Kasi nga, talo naman tayo pagdating doon sa relasyon. At hindi naman po lahat ng gusot na bibigyan lunas ng demandahan. Yan din po sinasabi ko sa aking mga kliyente dito sa Pilipinas. Lalo na kung magkapitbahay. Talaga pong, di ba, di tayo dito sa Pilipinas, bago magdemandahan ng kapitbahay, dadaan muna sa katarungan pambarangay. Bakit? Kasi alam natin na mas matindi ang hidwaan kapag nagdemandahan ng kapitbahay. Wala pong pagkakaiba yan sa international na mga bansa. Mas masakit po ang demandahan kapag ito ay sa panig ng magkakapitbahay.